Hi there mga ka-Budol! Welcome back to my channel, Jeng's Review Corner. So nandito ako ngayon sa S M Fairview and magbablog tayo or magpo-food review tayo for this video. So itatry natin itong, ayan o, yung Momo. So uh, guys, di ba famous sila sa mga egg drop sandwich? Pero this time, itatry natin yung bago nilang product, which is yung ramyeon. And tatry na rin natin yung sliders nila, which is yung uh, half lang ng egg drop sandwich nila. So meron na ngayon ganon na affordable na may kasamang drink. So yun itatry natin kung masarap siya. So tara, let's go! Order na tayo.
Sir, order po, sir. Thank you for waiting po.
Thank you!
Thank you po.
So mga ka-Budol, nandito na yung food natin. So nag-order ako ng Gwangju slider, which is meron siyang kasamang kiwi drink, ayan, for only one hundred sixty pesos. And syempre, yung bagong product nga ng Momo, which is itong ramyeon nila. So uh, this one, yung price niya is starts with one hundred forty pesos. Pero guys, kung yung nakikita nyo dito sa picture, ayan, kung gusto nyo yung lahat ng rekado or ingredients kasama na, ang price niya is two hundred ninety-five pesos. And bukod dito sa ramyeon set na two hundred ninety-five pesos, meron pa siyang kasamang kimchi. Ayan.
Wow!
Ang init guys, oh, 'di ba? Umusok-usok pa talaga siya. Ang sarap. Napakadami niyang laman guys. In fairness, sulit na sulit yung two hundred ninety-five pesos dito. Tignan niyo naman, oh, 'di ba? So this one is fish cake ata to. Meron din siyang beef, ayan. Tapos isang slice ng, ayan oh, spam. Wow! Meron din itong nori, egg, cheese, and kimchi. So nahalo ko na siya dyan kanina guys. Ang lapot nung sabaw niya guys because of the cheese and the egg na hinalo ko dyan kanina. Sarap, winner. So tikman na natin. Mm. Oh my God. I super super like this. Ang sarap niya guys. Mahilig kasi ako sa noodles. So etong ramyeon ng Momo, grabe, perfect to. Grabe, ang sarap. Malalasahan mo talaga yung beef niya, tapos yung cheese na talaga yung sabaw niya halos lasang cheese na talaga, tapos may egg. Napakasarap guys. Ang lapot nung sabaw niya. Mm. Sobrang sarap guys, heaven. Actually guys, napakadami din nung laman sa isang pot. So this is good for sharing din talaga. So, pero kung ganito kasarap, feeling ko kaya ko siyang maubos. As in, kasi talaga mahilig ako sa ganito. So guys, ito marirecommend ko talaga na itry nyo to sa Momo kasi napakasarap. So guys, eto din yung kasama niyang kimchi. Ayan. Oh, wow. So para naman uh, kung gusto nyo medyo maanghang yung ramyeon nyo, so pwede nyo siyang ihalo dyan.
So ayun mga kabudol, so dito na tayo sa egg drop sandwich natin. But before that, uh, if you're enjoying this video, please paki-like nyo naman. And syempre, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe sa channel ko, Jeng's Review Corner, and hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong vlogs na ilalabas ko. So guys, eto na yung Jeju egg drop sandwich nila. So this one is the mini version. Kasi guys, meron ito yung malaki, which is two hundred pesos yon. And this one, since half lang siya, one hundred pesos lang siya. And kapag meron siyang kasamang drink, this is only for one hundred sixty pesos. So eto na siya. Tikman na natin. Ayan guys. So meron siyang syempreng egg, tapos may ham, and meron siyang slice ng avocado. Sarap! So let's try it. Mm. Napakasarap niya guys. It's really obvious na fresh and high quality ingredients yung ginamit dito. Ang sarap nung egg, super fluffy yung egg, and then ang sarap din ng Japanese mayo. Mahilig kasi ako sa Japanese mayo, so perfect talaga din to. Napakalambot ng bread niya. Ang sarap. Try nyo na to agad mga kabudol. Super worth it yung one hundred pesos for this. So ayun mga kabudol, napakita ko na sa inyo yung ramyeon nitong Momo, which is napakasarap at saka napakasulit. Napakadami niyang laman kaya bonggang-bongga siya. And syempre yung egg drop sandwich nila, which is, uh, matagal naman na na masarap yan kaya talagang recommended din siya. So punta na kayo dito sa Momo, dito sa S M Fairview, and you can check their Facebook page para malaman nyo kung saan merong branch na malapit sa inyo. So there you have it guys. Thank you so much for watching. Ingat tayo palagi. God bless and remember, stay cute!